Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, gamit para sa paggawa ng pampasabog kumpiskado, dalawang suspek arestado sa Zamboanga City. Empleyado ng DPWH patay sa pamamaril sa Isulan, Sultan Kudarat. Halos 2 bilyong piso para sa kwalipikadong claimants ipinamahagi ng Marawi Compensation Board.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang dalawang suspek at kumpiskado ang mga materyales na maaaring gamitin sa paggawa ng pampasabog sa operasyon ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG at Task Force Sanglahi Bravo sa pamumuno ni Police Brigadier General Nicolas Torre III kamakailan sa Barangay Rio Hondo, Zamboanga City. Sa operasyon, inaresto ang dalawang suspek na kinilalang sina alias Arjemhar at Gamar dahil sa iligal na pag-iingat at pagbebenta ng mga materyales na maaaring gamitin sa paggawa ng Improvised Explosive Device o IED. Kumpiskado sa kanila ang 2,000 piraso ng blasting caps, 2,000 piraso ng improvised non-electric blasting caps, tatlong rolyo ng safety use commercial, limang plastic bag na naglalaman ng hinihinalang TNT, dalawang spool ng light pink detonating cord at iba pang mga ebidensya. Tiniyak ni Police Brigadier General Torre na ang CIDG at Task Force Sanglahi Bravo ay patuloy na magsusumikap na labanan ang terorismo at tiyakin ang kaligtasan ng publiko. Dead on the spot ang isang kawani ng Department of Public Works and Highways o DPWH matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Barangay Kalawag 2, Isulan, Sultan Kudarat kahapon. Base sa ulat, naglalakad ang biktima sa kalsada sa Purok Capitol West nang pinaputukan ito ng malapitan ng suspect na sakay ng motorsiklo. Kinilala ng Scene of the Crime Operatives o SOCO SK ang biktima na si Jose Mangino Dasalia, 51 anyos, isang driver at residente ng Barangay Tuwal, President Quirino, Sultan Kudarat. Nakuha na naman sa CCTV ang mga mukha ng suspect at narecover ang mga bala ng .45 caliber pistol sa crime scene. Patuloy ang pagtukoy ng pulisya sa motibo ng krimen at ang hot pursuit operation laban sa mga suspect. Halos 2 bilyong piso sa kwalipikadong claimant sa nakalipas na 2 taon ang ipinamahagi na ng Marawi Compensation Board o MCB. Ayon kay MCB Chairperson Maisara Dandamun Latif nitong Lunes. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Latif na umabot sa 1,436 claimants ang nakatanggap ng bayad mula 2023 hanggang 2024. Target naman ng MCB ngayong taon na mabayaran ang 2,000 hanggang 3,000 claimants. Ang MCB ay may 14,495 claims mula sa mga individual na naapektuhan ng Marawi Siege noong 2018 na sumira sa 32 Barangay. Alinsunod sa Republic Act 11696, may mandato itong magbigay ng kompensasyon sa mga nawalan ng tahanan at kabuhayan na may deadline hanggang 2028. Bilang isang quasi-judicial body, tiniyak ni Latif na mahigpit ang pagsusuri ng MCB sa mga aplikasyon upang maiwasan ang pandaraya at matiyak ang tamang pagbabayad. Ang hakbang na ito ay naglalayong makatulong sa mga taga-Marawi sa kanilang muling pagbangon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.